Guys, baha na dito guys sa amin. Kumusta kayo lahat dyan? Yan oh. Sisilikas na yung mga kababayan ko. Ingat kayo mga guys. <coughs> Yan si Paps. Okay. Ayos ka lang. Oh guys, oh, baha na dito sa Maynila. Sa Quiapo kami. <coughs> Oh, baha na yung tinitira namin. <coughs> Yung payong ko, ayos to. <coughs> Ilulubog nyo, yung daanan ko ah. <coughs>